Natin, hinalagahan siya.
Almusal time, bigay ng Diyos.
Tunay na kanyang dinala ang ating mga karamdaman at dinala ang ating mga kapanglawan.
Tinapay.
Gayumay ating pinalagay siya na hinampas, sinaktan ng Diyos at dinalamhati.
Kape.
Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalangsang. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan.
Pansit.
Ang parusa na tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng kanyang latay ay nagsigaling tayo.
Bigay ng Diyos. Mateo 6:9-11.
Ang pagtubos ng Panginoon sa atin bilang tayo makasalanan, siya ang nagsagawa.
Ni palaman pa tinapay pinagbutter. Ama namin Diyos, nasa langit ka. Bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw.
Dapat tayo ang parurusahan dahil tayo makasalanan. Pero ginawa ng Panginoon, siya ang nagdusa.
Diyos po ang provider ng ating pagkain. Amen. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista.
Lalong-lalo na na nalalapit na naman ang mahal na araw.
In Christ alone.
Atin na namang alalahanin ang mga sakripisyo at ginawa ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo.
God bless us all.